Huwag mo naman ako awayin.
Yan.
Yung asawa niya kaya yung tita.
Ganito po ba yung nakita?
Itanong niyo yung asawa niya saka yung lola niya. Aso mo eh.
Oh. Ayan, diba? Mas ano to, mas mataba. Tapos mahaba din siya. Tsaka ano siya, female. Female na cobra. Kapag ganyan siya, nagre-relax siya, kinukuha niya yung ano niya, no, yung energy. Ah, tignan mo, mas mataba pa sa ano ko.
Manok yan, may alanganin ito.
Kasya ka dyan.
<laughs>
Nasa gitna!
Hindi ko makita.
Flashlight wala.
Virgin?
Dito rin, tabi-tabi ka dyan.
Nakabuta ko. Mayroon na mga nakaharang dalawang mga ano, snake fighter.
Nandun si Tatay Rod sa loob.
Diyan sa dumaan si tatay mo kanina. Dito, pumasok diyan.
Apo.
Kaya lang, huwag kayong, huwag kayong pagkampante rin.
Sige, pasukan ko. 1, 2, 3. Ay, wag mo. Kaya mo pumasok, snipe? Pasok ka, no?
Pasok ka.
Oh my God.
Ayun lang, ako dito na lang.
Ayun yung snake.
Tumakbo po ako eh, nakita ko dyan, sa bungad dyan. Takbo ako kanina eh.
Malaki.
Ha?
Malaki yata, no?
Oo.
Tay, pwedeng pahawak, Tay.
Okay.
Thank you po.
Huwag mauntog ka ha, huwag kayong tatayo.
Oo, tatayo ko.
Dahan-dahan.
Exit ng tubig kasi ito eh. Kaya lang hindi nagagamit.
Snipe po. Oops.
Uy. <laughs> Atas na tayo. Uy. Oh, ang dami kamandag. Ingat ka dyan, nak, ha?
Ayan siya. Ang laki ng ahas. <laughs>
Ano? Madalumdom.
Dami kamandag, oh.
Oo nga eh.
Madalumdom.
Siyempre, didiskartein ko po muna tayo. Medyo mahirap to.
Oh.
Ah, atras ka na konti, no? Dahan-dahan, snipe.
Untog ka.
<laughs> Ang taas kasi eh. Oh. Ah. <laughs> Sige tayo nga lang. Ah.
Ako kukuha. Oh.
Hindi yung kamandag kasi niya tayo.
Ang dami, oh.
Kasi.
Kanina pa yan, ha? Mata mo.
Oh. <laughs>
Palit tayo ng stick.
Ay.
Mata mo na, oh.
Oh. Huwag mo naman ako awayin. <laughs>
Yan. Yan, papunta na dyan. Nasa na, sniper.
Oh. Atras, snipe! Sige, atras lang, snipe. Diyan ko siya lalabas.
<laughs>
<laughs> Kaya, hindi ko siya mapakatsan.
Sige. Untog kayo, ha, anak, ha?
Ay, hindi po.
Oo, ito oh.
Ayaw na.
Oo, pamilungan na niya talaga.
Hindi niya po nilalaro.
Oo, oh, dinidiskartean ko po siya.
Didiskarte paano niya hulihin. Mahirap hulihin dito.
Kaya nga po eh. Ay, cobra, yapin kalapad na wa.
Oh.
Ay, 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 ay.
Yan. Yan, galing, ha. Diskarte mo na, ha. Natatakot na sa'yo na, no?
Bakit wala kayo sigla? Idol, just calling.
Napagod na siya. Napagod na.
Dahan-dahan lang po. Ay, nako.
Ah, galing. <laughs> Bago man yan, ha? Strategy, ha? Galing mo, ha? Ah, bilib ako dyan, ha? Laki dyan. Parang may lahi na yan, ha?
Oh, yes, saya.
Baka nga po. Masaya po ano. Kareta Marites.
Talaga ni Princess yan yan.
Yes, sabi.
Oy, Chris,
Princess at kami!
Oh, atras na ako, ha?
Hindi, baka makatakas.
Alis ka dyan, dalahin ni Princess yan sa maliwanag yan.
<laughs>
Wah, saka na video.
Oh, doon kayo lahat, tabi kayo. Lalabas ni Princess yan.
Kasi video na yun eh.
Oh! Ay, karagulya. Karagulya. Nano nga, bran mo, kalagulong mo, kanya nang
Wapin, sige Prince. Eh, kay kalapad na.
Ay, atin yung kanya-kanya niya ulo ang
Ete
Hindi.
tatakot na.
Iya, kalapad na buntok. Dala may Prince ha. Kalago mo pa mo, liban mo yan.
Ano na sana liban eh, liban na pa yung makatakot.
Liban mo yan.
Ay, dana, lalaban niya.
Lumakwalta ako mo.
Oh.
Oh. <laughs> Sila. Ang laki niya, oh.
Nakatakot yun, Oo. Nakatagal niya sila pa, nga mo kamandag.
Ay.
Kusog pa yung kamandag.
Kanya lang na yung kamandag ganyan.
Ito ata yung pinakamalaking nahuli natin tayo.
Oo. Kaya palwal na ng kamandag, oh.
Kahit na to si Princess, Princess nga, kahit kailan nakita ko, hindi man nagsasalamin.
Doon tayo sa hindi mainit.
Ang lamig-lamig dun.
Matali, Kenny.
Yung nga kaking kilo ba mo?
Andiyan lang sa bungad.
Pagka ganyan ko, ay, budo. Eh, lalapad yo, oh.
Malaki. Tara.
Oh, rin, rin eh. Again, doon ka!
Princess, pwede ka doon, Princess.
Bulos na yan, bulos na yan.
Tapos na pwesto ka rin.
Oh, masagit si pwesto yun.
Oo.
Kasi alanganin kayo eh, tsuka gilab eh.
Ay! Ay!
Karagol na.
Oh!
Karagol na.
Kaya tanga doon lilipat ka din para
Galing din mo. Nandun katapang mo magipag-dredos.
Wala na kamandag ganyan yan.
Tapang
Wala na yan.
Laki, laki.
Oh, tignan mo yung snipe, no? Laki. Tapos ang haba niya. Ano na to? Matandang cobra na to. Matagal na po siya dito.
Amo, tanda na yan?
Kain niya.
Matanda na, no? Ay, kalaki. Pero may yung asawa niya kaya yung tita.
Ganito po ba yung nakita?
Uy, again! Baka tatakbo yan, wag. Alis ka dyan, ayan ah.
Itanong niyo yung asawa niya saka yung lola niya, nanay niya.
Sige.
May bulos siya. Yan na, may bulos siya. Diyos ko po. Ay.
Ganito po ba yung nakita umiinom doon?
Oh.
Hindi po, confirm po natin kung
Ano yan? King Cobra yan, hindi ano?
ano po siya.
Pangkain eh.
Pero maragul na po.
Maragol na yun.
Maragul na eh.
Ay wa, maragul na yan.
Tagul na oh.
Di tagalan kami rin.
Alay, ba't siyang may anak? Ala, oh.
Nung isang araw may napatay ako doon sa amin.
Ha?
Mahigit 9 kilos. Yung haba niya mahigit 12 feet.
Sawa.
Hindi. Yung makawalong sinasabi nila.
Babae.
Kalaki.
Babae ito pa, babae.
Maliit pa yun. Mas malaki pa dito eh. Ano, king cobra po yun. Pinapatay niyo yun.
Yung makawalo
Wala tayong katsa.
Hindi po, hindi makawalo yun.
Meron.
Haba.
Walang ganun na makawalo po. King cobra yun, pinapatay. Delikado po kayo dun. Tumataas yung kanyang kataas.
Lalapad dyan ko pero susungay yan eh.
Ay.
Oo, ay, talagang ano sa may puno ng
Susungay oh.
Mainit po kasi.
kawayan na gano'n.
<laughs>
Binaril ko doon.
Mas marami po dyan.
Hindi lang natin kaya pasukin yan. Ha?
Takot na mama.
No.
Tignan mo yung snipe. Kalaki niya.
Laki, laki ng braso mo eh.
Oo.
May kain eh. May kain eh. Yung kakatuktok na.
Lalo ko na ata.
May galos na eh.
Oo. Basta dahan-dahan lang. Huwag natin siya bibilisin.
Ako mami
Oh, siya papasok pa. Hindi siya papasok.
Siya pasok. Hindi, bibitawan ko para pumasok. <laughs>
Taas niyo pa po yun.
Dagul na, oh,
Na?
Takol ha? Tako yo? Doon kami sigla.
Oo, kasigla na pingking kilub niya. Daramdaman kaya kasigla naging kilub ko rin. Kintan.
Talaga ah. Wala pusa yan.
Walang puso yun. Ano?
May makaslap mo rin kaya tang ati pasul kaya tang makanya na pasul.
Kaso yun doon, yun pong doon, kailangan ng bako. Marami pong ahas doon kaso.
Wala ito tumanda ko lang kaya ito. Silip ko, wala mo tingin ko banda ko. Milay ko. Kanya-kanya na eh. Banda ko, milay na ako na naman ko rin. Hindi mo na ako.
Ay, kalmado.
Hindi, kami pa rin tayo kaya ni.
Kiko, wala nga naman mulay ko, kulay na ako sa koro.
Okay.
Oh, sabi picture dyan na yun eh. Oo.
Potang pawasak ya, puksan nyo kami. Potat niya pong laman.
Dito daw nakita yung ano, no, yung ahas. Umiinom daw dito. Kahapon lang nakita. Yes, meron pa siyang smell na smell ko pa siya. Tsaka dito daw po namatay yung ano, yung alaga. Alagang manok. Manok po, no? O may mga bakas siya. Dito siya pumasok, oh. Pero tignan ko.
Tatlo yan dati dyan eh. Ngayon,
May napatay na po kayo dito, sir, no?
dalawa.
Dalawang cobra.
Oo, dalawang cobra. Yun doon kasi hindi natin mapasukan yung bahay na yung kubo na tumba kasi live yung wire nasa ano sa
Tignan nyo, kaya hindi nakapasok yung snake dito. Merong screen dito. Ayan, maganda yan. Pagprotektahan. Magsasakit man. Ayun, may screen din siya dito.
Oo.
Safe. Hindi po siya makakapasok. Good job po dyan. <laughs>
Hanggang doon lang siya sa labas. Eh, dalawa na yung napatay ko nga dyan. Pero yung uminom kahapon, hindi ko talaga natatakot.
Ah, ayun po, oh. Dito.
Okay,
Ganito po yung ano, gusto po namin sabihin sa mga
Ah.
Ayan, may screen, no?
Oh, yan, oh.
Diba? Hindi po sila makakapasok. Ganda. Tapos ito pa. Kahit wolf snake, hindi makakapasok dyan.
Oo.
Oh, screen na screen. Pinong-pino. Okay.